Pansinin mo ang mga larawang ito. Kaya mo bang sabihin kung ano ito? Salamat. Itong mga ilaw na nakikita mo ngayon ay parang galing sa isang pelikula ng siyensiyang piksyon, hindi ba? Pero totoo ang mga ito at sa parehong panahon nakakatakot. Ang nakikita mo ay ang Oreshnik, ang pinaka-advanced na hypersonic missile ng Rusya, isang missile na kayang maglakbay sa Mach ten. Ibig sabihin, higit sa labindalawang libong kilometro kada oras. Sobrang bilis na wala pang sistema ng depensa sa mundo ang kayang sumalo dito. Pero hindi pa yan ang pinaka nakakatakot dito. Noong Nobyembre ng dalawang libo't dalawampu't apat, ginamit ng Rusya ang Oreshnik sa unang pagkakataon sa Ukraine. Bawat isa sa mga liwanag na yan ay isang independenteng ogiba na tumatama sa target. Ang Oreshnik ay may dalang maraming ulo ng digmaan na naghihiwalay sa ere at imposibleng depensahan laban sa lahat ng mga ito ng sabay-sabay. Kayang wasakin ng ganitong misil ang buong base militar o burahin ang isang blok ng lungsod sa mapa. Ngayon, pakinggan mo ito mabuti. Noong Nobyembre ng dalawang libo at dalawampu't lima, si Alexei Zhuravlev, isa sa mga pangunahing kinatawan ng Duma, ang parlamento ng Rusya, ay nagbigay ng isang matinding pahayag. Handa na ang Moscow na ipadala ang sistema ng mga missile na Oreshnik sa Venezuela. Tama ang narinig mo. Sinasabi ng Rusya na maaari nilang ilagay ang missile na ito sa Venezuela na tatlong libong kilometro lang ang layo mula sa Florida. At nangyayari ito ngayon mismo, sa gitna ng matinding pagtaas ng presensyang militar ng Estados Unidos sa Caribe.
Ang pinakamalaking aircraft carrier sa mundo ay papalapit na sa Venezuela bilang bahagi ng operasyon ng Estados Unidos laban sa illegal na droga.
Ang United States ship Gerald Ford ay pumasok na sa Southern Command ng mga puwersa ng Amerika na kumikilos sa Caribe. May apat na libong sundalo sa loob, ang aircraft carrier ay magpapalakas sa presensya ng militar ng Estados Unidos sa rehiyon.
Ito ang pinakamalaki mula noong pananakop sa Panama. Noong ikalabintatlo ng Nobyembre, si Pete Hegseth, ang kalihim ng Tanggulang Pambansa ng Amerika, ay nagbigay ng pangalan sa Operasyong Lansa ng Timog. Ang opisyal na layunin, Labanan ang narkoterorista. Sa unang tingin, parang maganda itong hakbang ng Kremlin, tama? Huminto ka at pag-isipan ito. Binabantaan nila ang Estados Unidos mismo. Pinipilit umatras ang mga Amerikano mula Venezuela. Pero may problema. Pero bago yan, nasilip mo na ba ang aming tindahan ng mga t-shirt na may temang militar? Tingnan mo ang cool na t-shirt ng Ukraine Special Forces. Para sa mahilig sa Russia, panalo ang mga t-shirt na ito. Dahil ito ay maaaring isa sa mga pinakatangang desisyon na ginawa ni Vladimir Putin. Para maintindihan ang dahilan, tingnan natin ang nangyayari sa Caribbean ngayon. Itong Operasyon Lanza do Sul ay nagpasimula ng pinakamalaking pagpapakita ng lakas militar ng Amerika sa rehiyon sa loob ng mga dekada. Nandyan ang United States ship Gerald R. Ford, ang pinakabago at pinakamakapangyarihang aircraft carrier sa mundo. Sinusundan ito ng hindi bababa sa walong barkong pandigma, kabilang ang mga destroyer na may guided missiles at hindi bababa sa isang nuclear attack submarine. Sa kabuuan, nasa pagitan ng sampu hanggang labinlimang libong sundalong Amerikano ang ipinwesto sa rehiyon. Ang F thirty at five B fighter jets, pinaka-advanced na pandigmang eroplano ng Estados Unidos, ay nag-ooperate mula Puerto Rico. At sa El Salvador, mga eroplanong A C one thirty Ghost Rider, tunay na mga lumilipad na plataporma ng pagkawasak. Alam ni Maduro na hindi dahil sa mga kartel naroon ang Estados Unidos, kundi dahil sa kanya. At may mas malaki siyang problema kaysa sa iniisip ng karamihan. Dahil ang militar ng Venezuela ay isang papel na tigre. Sa papel, kahanga-hanga ang arsenal ng Venezuela. May Sukhoi Su thirty jet fighter mula Russia, S three hundred depensang panghimpapawid B U K system at dekalibreng kagamitang militar. Pero halos wala na sa mga ito ang gumagana ngayon. Ang fleet ng Su thirty. Sa dalawampu't isa o dalawampu't dalawang eroplano na pagmamay-ari ng Venezuela, ilan lang dito ang paminsan-minsan lang lumilipad. Ang mga sistemang S three hundred na dapat sana'y gulugod ng depensang panghimpapawid ng Venezuela ay nasa matinding pagkasira at halos tuluyang nawalan ng kakayahan. Mga dahilan: kulang sa maintenance, pyesa at teknikal na kaalaman. Ang mga sistemang Ruso na ito ay mga komplikadong makina na nangangailangan ng tuloy-tuloy na maintenance. At ang Venezuela ay wala talagang sapat na resources o kaalaman para mapanatili silang gumagana. Kaya, nang magsimulang lumapit ang armadang Amerikano, ginawa ni Maduro ang gagawin ng kahit sinong desperadong lider. Tumawag siya sa Moscow.
At dito nagiging interesante ang kwento dahil sumagot ba ang Rusya? Noong ikadalawamput anim ng Oktubre, dalawang libo't dalawampu't lima, isang kargamentong eroplano ng Rusya na Ilyushin I L setenta y anim ang lumapag sa Caracas, ang kabisera ng Venezuela. Hindi dumiretso ang biyahe. Dumaan ito sa paikot-ikot na ruta, huminto sa Cuba, Nicaragua at mga bansang nasa impluensya ng Rusya. Ilang araw pagkatapos, bumalik ang eroplano sa Moscow. Tumigil sa Algeria, posibleng may kinuha itong kargamento pauwi. Doon sinabi ni Alexei Zhuravlev ang nakakagulat na pahayag na nabanggit natin. Kakatapos lang maghatid ng Russia ng mga sistemang Pantsir S one at Buk M two E sa Venezuela. At nagbanta pa siya. Ang mga impormasyon tungkol sa dami at eksaktong pangalan ng mga inaangkat mula Russia ay classified, kaya maaaring magulat ang mga Amerikano. At pagkatapos ay dumating ang banta ng nuklear. Hindi ko nakikita ang mga hadlang sa pagbibigay sa isang bansang kaibigan ng mga bagong teknolohiya tulad ng Oreshnik, o sabihin na lang natin, ang mga napatunayang misil. Caliber. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin nito. Ang caliber ay umaabot ng dalawang libo at limang daang kilometro. Kung mula Venezuela ilulunsad, maaabot nito ang Miami, Washington, Houston, Panama Canal at Oreshnik. Ang hypersonic missile na nakita natin kapag inilagay sa Venezuela ay parang pag-uulit ng Cuban Missile Crisis noong isang libo siyam na raan animnapu't dalawa. Isang direktang banta sa teritoryo ng Amerika. Sa unang tingin, parang ibang level ng chess ang nilalaro ni Putin. Nagbubukas siya ng bagong front. Pinipilit ang Amerika gumastos ng resources sa sarili. Binabawasan ang pressure sa Ukraine at naililigtas ang estratehikong kaalyado. Mukhang matalino, di ba? Tingnan natin ng mabuti ang nangyayari sa kabilang panig ng mundo. Dahil habang ang I L pitumpu't anim na iyon ay lumilipad papuntang Caracas na may dalang mga sistemang Pantsir S one at B U K, ang Rusya ay literal na nasusunog. Noong tag-init at taglagas ng dalawang libo at dalawampu't lima, naglunsad ang Ukraine ng sunod-sunod na pag-atake. Paggamit ng drone kontra sa enerhiya ng Rusya. Hindi natin pinag-uusapan ang mga paminsan-minsang pag-atake. Pinag-uusapan natin ang daan-daang drone, gabi-gabi, na partikular na tumatarget sa mga repineria ng langis. At tumatama sila.
Sunod-sunod na repinerya ang naapektuhan. Sa ilang mga rehiyon, hanggang labing apat na porsyento ng kapasidad ng pagpipino ay nawasak o nasira. Nakakawasak ang naging resulta. Nagsimulang makaranas ang Rusya ng kakulangan sa gasolina, mahahabang pila sa mga gasolinahan, at biglang pagtaas ng presyo. Sampu hanggang dalawampung rehiyon ng bansa ang naapektuhan. Naging sobrang kritikal ang sitwasyon, kaya napilitan ang Kremlin na ipagbawal ang pag-export ng gasolina. Isang desperadong hakbang para sa isang bansa na umaasa sa pag-export ng enerhiya para mabuhay ang ekonomiya. At heto ang mahalagang punto. Ang mga sistemang maaaring magdepensa sa mga refinery na ito ay eksaktong pareho ng mga ipinadala ni Putin sa Caracas. Ang Pantsir S isa halimbawa ay partikular na dinisenyo para dito. Isang short-range defense system ito na ginawa para pabagsakin ang drone, cruise missile at mababang lipad na eroplano. Perpektong depensa ito laban sa atake ng Ukranya at desperado itong kailangan ng Rusya. Bawat unit na meron sila, kaya huminto kayo sandali at pag-isipan ito. Ang Rusya ay inaatake. Ang kanilang infrastruktura ng enerhiya ay ang pundasyon ng buong ekonomiya nila ay sistematikong winawasak. Ang kanilang mga tao ay nakakaranas ng kakulangan sa gasolina. At nagpasya si Putin na kunin ang mga sistema ng depensa na maaaring magprotekta sa mga refinery na ito at ipadala ang mga ito sa kabilang panig ng mundo. Para sa bansang malamang hindi pa kayang patakbuhin ang mga ito. At alam mo ba kung ano ang mas nakakatawa? Hindi pa nag-operate ng Pantsir S isa ang Venezuela noon. Ngayon pa lang nila ito ginagamit. Ang pagpapatakbo at pag-integrate ng mga sistemang ito sa sira-sirang air defense network ay mangangailangan ng buwan o taon ng pagsasanay. Ang hukbong sandatahan ng Venezuela na hirap pa ngang paliparin ang Su thirty ay biglang magpapatakbo ng mga modernong sistemang Ruso. Siyempre hindi. Ang tanging paraan para maging operational agad ang mga Pantsir na yan ay kung mismong mga Ruso ang naroon para magpatakbo nito. At dito nagiging nakakabahala ang kwentong ito dahil yung I L seventy-six na yon ay maaaring hindi lang kagamitan ang dinala. Maaaring nagdala ito ng mga operator na Ruso. Siguro mga mersenaryo, posibleng mula sa kahalili ng grupong Wagner na ngayon ay tinatawag na Africa Corps. Mga operator na Ruso sa teritoryo ng Venezuela pero walang opisyal na uniforme. Mga mersenaryo, tamang hakbang para kay Putin. Kung magtagumpay sila, siya ang makakakuha ng kredito. Kung mahuli o mapatay sila, itatanggi niya ang anumang kaugnayan. At lalo pang sumasama ang sitwasyon para kay Putin.
Dahil nangyayari lahat ito sa panahon na ang relasyon niya kay Trump ay nasa pinakamasamang kalagayan mula nang maupo si Trump sa kanyang ikalawang termino. Ilang buwan sinubukan ni Trump makipagkasundo para sa kapayapaan sa Ukraine, ngunit pinaikot-ikot lang siya ni Putin. Nagbigay ng walang saysay na pangako at patuloy na binobomba ang mga lungsod habang kunwari interesado sa kasunduan. Noong Oktubre dalawampu't dalawa, kinansela ni Trump ang pagpupulong kay Putin sa Budapest at hayagang sinabi na ayaw niyang mag-aksaya ng oras sa walang saysay na pagpupulong.
Ang mensahe.
Klaro ang mensahe, wala nang tiwala si Trump kay Putin. At kinabukasan, nagpatupad si Trump ng mga bagong mabibigat na parusa laban sa Rosneft at Lukoil, dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng langis sa Russia. Mga parusang maaaring magdulot ng bilyong dolyar na pagkalugi sa Kremlin. Nabigla si Putin, lalo pang lumala ang relasyon nila noon. Ngayon, nagdesisyon siyang magpadala ng armas sa bansang kalaban ng Estados Unidos. Parang nagbuhos ng gasolina sa apoy. Komplikadong sitwasyon, gusto mo bang malaman ang totoong nangyayari? Ang totoo, hindi tanga si Putin. Alam niya ang lahat ng ito. Pero bakit niya gagawin ang isang bagay na mukhang parang pagpapakamatay? Para makuha ang sagot, kailangang maintindihan ang posisyon ni Putin ngayon. Bakit hindi niya kayang manalo sa militar laban sa Estados Unidos? Sa Caribe. Malaki ang agwat ng kapangyarihan. Nuclear aircraft carrier ng Amerika versus kargamentong eroplano ng Rusya. Walang maikukumpara. Pero hindi rin kayang basta-basta ni Putin na iwanan si Maduro sa usaping politika. Kung bumagsak ang Venezuela, mawawala sa Russia ang huling mahalaga nitong kaalyado sa Latin America. Ang reputasyon nito bilang global na kapangyarihan na naapektuhan na ng pagbagsak ni Assad sa Syria ay tuluyang masisira. Hindi pwedeng manalo o matalo si Putin. Kaya, ginagawa niya ang tanging bagay na kaya niyang gawin. Isang bluff, isang mahal, mapanganib at desperadong bluff. Nagpadala siya ng sapat na kagamitan para magdulot ng pagdududa at pilitin ang mga Amerikanong military planner na isaalang-alang ito. Paano kung totoong may gumaganang Pantsir sila roon? Kung makapagpabagsak sila ng F eighteen, ano ang magiging politikal na epekto nito? Gumamit siya ng maingay na mambabatas, si Zhuravlev, para magbanta ng apokaliptikong pahayag tungkol sa Oreshnik at Kalibar. Pero, kasabay nito, ang kanyang kalihim ng ugnayang panlabas, si Lavrov, ay hayagang itinanggi na humingi ng tulong militar ang Venezuela. At dahil dito, nilikha ni Putin ang sarili niyang paraan ng paglabas. Isang mambabatas nagbanta, isang ministro tumanggi. Ngayon, kung kailangan niyang umatras, sapat nang sabihing hindi lang ito naintindihan. Hindi namin kailanman sinabi iyon ng opisyal.
Iyan daw ang modernong digmaan. Hindi nagpapadala si Putin ng tropa laban sa mga Amerikano dahil alam niyang matatalo siya. Ang ginagawa niya ay maghasik ng pagdududa, lumikha ng sapat na panganib para mag-atubili si Trump at mag-isip, sulit ba ang panganib na ito? Parang isang manlalaro ng poker na halos maubos na ang chips, pero isinusugal ang lahat ng natitira niya sa isang pangit na baraha, umaasang aatras ang kalaban. Ang problema, ang chips na isinusugal niya ay siya ring kailangan niya para ipagtanggol ang sarili niya sa sariling bayan. Ang totoo, malamang hindi rin naman ito gagana. Ipinakita na ni Trump na hindi siya natatakot gumamit ng puwersang militar. Binomba niya ang Iran, inatake niya ang Yemen. Ngayon, nakatuon na siya sa Venezuela kasama ang pinakamalaking fleet na ipinadala niya sa rehiyon sa mga dekada. Ang paniniwalang mapapaatras siya ng ilang sistemang pangkontra-eroplano ay masyadong optimistiko. Gaya ng nakikita mo, nasa harap tayo ng isang sitwasyon kung saan ang isang nuklear na superpower ay nilalagay sa panganib ang sarili nitong pambansang seguridad at iniaalis ang mahahalagang yaman mula sa sarili nitong depensa. Lahat ng ito ay para lang mag-bluff. Samantala, nasusunog ang kanilang mga repineria, nagdurusa ang kanilang mga tao sa kakulangan ng gasolina at ang digmaan sa Ukranya, ang digmaan na kumitil na ng daan-daang libong buhay ng mga Ruso, ay patuloy na walang katapusan. Walang katapusan sa paningin. Ngayon, sabihin mo, sa tingin mo ba si Putin ay nagbabluff lang o nagkamali siya ng fatal na estratehikong desisyon? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang analysis na ito, i-share ang video at mag-subscribe sa channel para updated ka sa susunod na geopolitics content. Hanggang sa susunod.